Walang dapat ipagdamdam si Senador Miriam Defensor Santiago sa di pagdalo ng mga inimbitahang miyembro ng gabinete sa hearing ng Senado. Reaksyon ito ng palasyo sa banta ni Senador Santiago na haharangin sa Commission on Appointments ang kumpirmasyon ng ilang bagong cabinet members. Alamin natin ang ulat mula kay Elena Luna.
Dinipensahan ni Pangulong Aquino ang mga cabinet secretaries na hindi nakadalo sa pagdinig ng komite ni Senadora Miriam Defensor Santiago noong Biyernes. Ito'y matapos magbabala ang senadora na haharangin sa Commission on Appointments ang pag-aproba sa posisyon ni na DILG Secretary Mar Roxas, DOJ Secretary Leila de Lima at DENR Secretary Ramon Paje.
Well, nasa kanya po yun. No? Sana ilagay lang po niya sa mga proseso na kung saan na meron mga patakaran, no? At alituntunin na kailangan sundin na lahat ng miyembro ng legislatura. Sana po, dahil may base rin. No? Basta ibabalik ko lang, no? Hindi ho tama, hindi kami nagko-cooperate. I think the record will show na parating tayo nagko-cooperate.
Sa panayam sa Pangulo sa lalawigan ng Quezon, sinabi niya na makikita sa mga records na dati nang nakikipagtulungan ang palasyo sa lehislatura. Bukod sa mga nabanggit na kalihim, hindi rin nakarating sa pagdinig ng Senate Committee on Revision on Codes and Laws si Executive Secretary Paquito Ochoa. Matagal nang pinagtibay ng CA ang posisyon ni Ochoa.
So, ano ba sinabi lang namin doon? Pwede mo malaman yung mga gusto niyo tanong dahil makikita po natin yan sa Article 6 ng Constitution, Section 22. Pag pinatawag po niyo yung alter ego ko, no, may karapatan naman ho siguro malaman niyo itatanong para makapaghanda at hindi dumating doon at sabihin, "I don't know." Di ba? Para kung gusto niyo resource person, may bigyan naman natin pagkakataon na makapaghanda, mabigay yung mga tugon sa iyong mga katanungan.
Tiwala ang Pangulo na hindi naman ito magiging hadlang para makuha ni Roxas ang bagong posisyon sa gobyerno. Ayon sa Pangulo, susundin ng palasyo ang mga tinatadhana ng saligang batas at mga proseso nito. Sa September 19, nakatakdang sumalang si Roxas sa CA. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna, Lucena City, Quezon.